Let's play Family Feud. Woo! Yan na, nabubuhay na mga fans. Nag-survey kami ng isang daang Pinoy. Top six answers on the board. Ayaw mong tumira sa isang barangay na maraming blank. Sir Arnold.
Chismosa.
Na ayaw maraming <laughs> chismis. Mga salot sa barangay. <laughs> Nandiyan ba ang chismosa? Mga marites? Meron. Pero may mas top answer pa tayo dyan, Miss Lala. Ayaw mong tumira sa isang barangay na maraming
Adik.
adik. I hate drugs. <laughs> Di ba? Nandiyan ba ang adik? Oh. <laughs> Pass or play, Miss Lala?
Play.
All right, let's play round one. Here we go for round one. Marion, ayaw mong tumira sa isang barangay na maraming ano?
Um, magnanakaw?
Magnanakaw. Siyempre, sino may gusto doon? Magnanakaw. Ashley, ayaw mong tumira sa isang barangay na maraming?
Akyat bahay.
<laughs> Okay, parang gano'n na rin yun. Survey says, Josh, ayaw mong tumira sa isang barangay na maraming?
Kriminal.
Kriminal. Parang ganun din, pero hindi kasi may ibang klaseng kriminal din. Kriminal. Alright, time to huddle. Arnold and friends, pwede na kayo mag-usap-usap. Miss Lala, kailangan makuha niyo po ito. Ayaw mong tumira sa isang barangay na maraming
Basura.
basura. Survey says, oo. Oh. Oh, ah. Marion, ayaw mong tumira sa isang barangay na maraming
Nagkakaraoke.
<laughs> nagkakaraoke.
<laughs> Like yung maingay.
<laughs> Pwede, pwede naman yun.
<laughs> I don't know.
Huwag lang lumampas ng ten P M.
Okay, may curfew.
May curfew. Karaoke. Wala. Arnold and Friends, F C? Yeah, F C again. Ayaw mong tumira sa isang barangay na maraming tambay.
Tambay.
Hmm? Doc.
Maingay?
Maingay? Sir Ricky?
Ah, uh, uh, lasenggero.
Mga lasinggero? And of course, finally, ayaw mong tumira sa barangay na maraming?
If I give the answer, yun na ba yun? Or I, I can choose from them?
You can choose from them, oh, pero di kayong sarili. Pero isa lang po ang kailangan.
Uh, mabaho.
Mabaho. Uy, iba yun. Kasi maaaring mabaho from basura o maaaring mabaho from imbornal o kung ano mang ginagawang chemical, di ba, na nandun. Mabaho ang sagot nila. Nandyan ba yan? Wala.
Alright. Let's see kung ano pa yung mga hindi nahulaan. Number six. Lasenggo, sina Jess. And finally, number four. Mga basagulero. <laughs> Maganda ang showing ng The AUNORables dito sa round one. May seven points na agad sila. Pero not to worry dahil may tatlong rounds pa para kay Arnold and Friends to catch up.